Good afternoon. <laughs> So ano bang bago ngayon? Nandito tayo ngayon sa Barangay Catungi, Bolinao, Pangasinan. So uh, bago tayo mag-start mag-video guys, mag-vlog, uh, shoutout nga pala sa mga taga Catungi dyan. Ayan, mga dating ah, mga classmate ko, mga barkada ko noong noong grade five. <laughs> Grade five at saka grade, ano grade ko dito dito. Dalawang beses ako nag-aral dito eh. So, first year pala. First year, grade, eh, grade, wait lang. Grade five at saka first year. Tama. Grade five tsaka first year. Ah. <laughs> Mga batch ko ngayon. So, babalikan natin yung mga, yung bahay ng auntie ko noon. Kasi wala na sila dyan. Dito sila nakatira. Yung bahay nila dito is malapit mismo dito sa may uh, plaza ng Catungi. So, dito, yung front dito, ito yung bahay nila dati nila Uncle Ano, papa ni Uncle Louie Manzano. So, si Uncle Louie Manzano is asawa ni uh, auntie ko, si Judeline Manzano. So, sila dito dati noon, doon yung bahay nila. Uh, sila yung kasama ko noon. Kaya tumira ko sa kanila noon kasi wala pa silang anak noon. Ako yung anak nila noon. <laughs> Di ba? <laughs> So yan, puntahan natin ngayon. Ikot tayo. Ito tayo. So ito yung bahay nila Kuya Aloy. Ayan. Kapatid din na ng Uncle Louie. Tapos, ayan. Ito si Amor pala. Kapatid din.
Ate naman, kuya naman.
<laughs> Bahala ka dyan.
Saka na.
<laughs> So, tapos dito, kapatid. Di ba kapatid din nila Uncle Louie? Kapatid din dito. Tapos, punta tayo. Punta tayo sa likod. Dito kila Auntie Nita. Ayan, si Auntie Nita, kaibigan niya si Mang noon. Kaibigan niya si Mang. At kasama-kasama ko lagi dito pumunta si Mang, si Lola ko. Ayan. Dito kami lagi. Marami na rin nagbago dito. Ayan yung dating bahay nila auntie ko. Tapos, may mga nadagdag ng bahay. Si Ate Ellen. Ate Ellen! <laughs> Si Ate Ellen. Kapatid din ng Uncle Louie. <laughs> Kapatid din ni Uncle Louie yun. So, ayan. Ito yung bahay nila dati ni Auntie Mong.
Ito. Ganito pa rin siya yung style niya guys. Ayan. Yung mga haligi niya, ganon, ganon pa din siya. Tapos ito parang <laughs> ito pa rin yung dati. Ito, may kwan dit, may kwan dati dito eh. Tawag dito, Star Apple. Tapos dito dati, ayan, daanan yan dati. Dito na part. Papunta doon sa may plaza. Ngayon, may, may dagdag na dito na bahay. Mayroon na din dyan. I think bahay ata to nila Kuya Nathaniel. So, yung mga haligi nito is ganoon pa din. Ayan. Ayan, hanggang sa kusina. Ganun pa rin. Pero anong, anong taon pa yun dati? Matagal na panahon na. Yung mangga, wala pa. Mga saging dito. Ayan. Nakakamiss lang. Kasi bata pa ako nun dito eh. Ayan. Ito, mga winawalisan ko dito noon. Sipag pa ako magwalis noon eh. Dito hanggang sa ilalim, likod. Ayan. Nakakamiss. Nakaalala ko nung bata ako. Kasi pumupunta ako dito noon kasama ko yung lola ko. Si Mang. Tuwing linggo, ganyan. Basta Sunday kami pumupunta dito. Tapos uuwi kami. Minsan, minsan Sabado ganun. Uwi kami ng linggo. Kasi may pasok ako ng Monday. Ayan. Nakakamiss. So, yun pala. Naalala ko lang din. Nagbahay din pala dito dati sila uh, Auntie Irene Tumanan. Yung auntie ko. Doon yung bahay nila dati. I think nandito pa yung pinagbahayan nila. Nandito pa guys. Ito. Ayan. Ito mismo yung flooring niya. So, ito ang bahay dati nila.